Isipin mong nagising ka isang umaga, tiningnan ang iyong lottery ticket at natuklasang ikaw ay nanalo ng jackpot na magpapabago ng iyong buhay. Parang isang panaginip, hindi ba? Pero paano kung sabihin ko sa iyo na si Nostradamus, ang maalamat na propeta, ay naghulang tatlong particular na zodiac signs ang makakaranas ng pambihirang swerte bago matapos ang Marso? Ang mga bituin ay nagkakahanay. Ang uniberso ay nagpapadala ng mga senyales. At para sa ilang mapalad, ang kapalaran ay kumakatok sa kanilang pintuan. Isa ka ba sa mga napili? Manatili sa akin habang ating sinusuri ang nakakagulat na hula ni Nostradamus at ibinubunyag ang tatlong zodiac signs na nakatakdang makatanggap ng isang hindi inaasahang himala sa pananalapi. Sa loob ng maraming siglo, ang mahiwagang hula ni Nostradamus ay bumighani sa mundo. Ang kanyang mga misteryosong kwatrain ay naiugnay sa mahahalagang pangyayari sa kasaysayan, pagbabago sa ekonomiya, at maging sa personal na kapalaran. Ngunit paano kung ang kanyang mga pangitain ay nagbigay rin ng pahiwatig tungkol sa mga biglaang kayamanang darating sa ilang piling individual? Ayon sa mga interpretasyon ng astrolohiya, tatlong zodiac signs ang inaasahang makakaranas ng isang pambihirang bugso ng swerte bago matapos ang Marso. Isang pagkakataong maaaring humantong sa isang jackpot na magpapabago ng kanilang buhay. Matagal nang uh, inuugnay ang astrolohiya sa tadhana, kapalaran, at tagumpay sa pananalapi. Kapag ang tamang puwersa ng kalawakan ay nagkakaisa, lalo na sa impluwensya ng makapangyarihang mga planeta tulad ng Jupiter at Venus, may ilang tao na tila hinahatak ng yaman. At sa ngayon, nagpapadala ang uniberso ng malinaw na senyales na ang suwerte ay nakalaan para sa tatlong natatanging zodiac signs. Isa ka ba sa kanila? Manatiling nakatutok habang ating binibigyang kahulugan ang hula ni Nostradamus. Sinisiyasat ang mga astrological na puwersang gumagalaw at inilalahad ang mga masusuwerteng zodiac signs na maaaring makakita ng biglaang paglobo ng kanilang mga bank account. Ang papel ng astrolohiya sa pagkapanalo sa lottery. Sa buong kasaysayan, ginamit ang astrolohiya upang hulaan ang mahahalagang pangyayari sa buhay, kabilang ang tagumpay sa pananalapi. Pinaniniwalaan na ang pagkakahanay ng mga celestial bodies ay may malaking impluwensya sa ating kapalaran. Lumilikha ng mga oportunidad at nagbubukas ng nakatagong potensyal.
Ngunit paano kung ang mga bituin ay may kakayahang ihayag ang susi sa biglaang kayamanan? Madalas suriin ng mga astrologers ang Jupiter, ang planeta ng swerte, at Venus, ang planeta ng kasaganaan, upang matukoy ang mga panahon ng pambihirang biyaya sa pananalapi. Ang mga planetang ito ay namamahala sa mga oportunidad, kasaganaan, at hindi inaasahang kayamanan. Sa kasalukuyan, ang kanilang galaw sa kalawakan ay nagpapahiwatig na isang bihirang pagkakataon ng pananalaping swerte ang malapit ng magbukas. At ito ay malakas na pumapabor sa tatlong zodiac signs. Bukod pa rito, ang ikawalong bahay sa astrolohiya, na nangangasiwa sa biglaang kayamanan tulad ng panalo sa lottery at mana, ay dumaranas ng malalakas na impluwensya ng mga planeta bago matapos ang Marso. Nangangahulugan ito na, para sa ilang piling individual, ang uniberso ay kumikilos sa likod ng mga pangyayari upang magdala ng isang hindi inaasahang pambihirang biyaya sa pananalapi. Ngunit alin sa mga zodiac signs ang itinakda para sa pambihirang pagkakataong ito? Tuklasin natin ang mga hula ni Nostradamus at alamin ang tatlong pinakamaswerteng zodiac signs na maaaring magbago ang buhay sa isang panalong tiket. Ang tatlong zodiac signs na mananalo sa lottery bago matapos ang Marso. Ayon sa mahiwagang hula ni Nostradamus at sa astrological alignments, may tatlong zodiac signs na kasalukuyang nasa pintuan ng napakalaking kayamanan. Ang mga palatandaang ito ay malakas na maapektuhan ng mga makapangyarihang paggalaw ng mga planeta, lalo na ang Jupiter, Venus, at Uranus, na kilala sa pagdadala ng biglaang kayamanan at di inaasahang swerte. Kung kabilang ang iyong zodiac sign sa tatlong ito, ituring itong isang cosmic signal, isang pambihirang pagkakataon na maaring magbago ng iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Alamin natin ang unang maswerteng zodiac sign. Zodiac sign number one, Aries, Marso twenty-one hanggang Abril labing walo. Aries, maghanda ka dahil may malaking sorpresang pinansyal ang nakalaan para sa iyo. Bilang isang fire sign na pinamumunuan ni Mars, ikaw ay likas na ambisyoso at determinado. Ngunit bago matapos ang Marso, ang iyong swerte ay biglang iikot pabor sa iyo. Bakit magkakaroon ng lottery luck ang Aries? Pagpapala ni Jupiter.
Ang Jupiter, ang planeta ng paglawak at swerte, ay kasalukuyang nasa isang positibong posisyon para sa Aries. Ina-activate nito ang iyong ikalawang bahay ng kayamanan na nangangahulugang maaaring may biglaang pera na darating sa iyo. Impluwensya ni Venus. Ang presensya ni Venus, ang planeta ng kasaganaan at luho, ay nagbibigay ng dagdag na magic touch sa iyong pinansyal na kapalaran. Ang ganitong alignment ay bihira at nagpapahiwatig ng isang malakas na posibilidad ng biglaang yaman. Koneksyon sa ikawalong bahay. Aries, ang iyong ikawalong bahay ng biglaang kita ay kasalukuyang pinapalakas ni Uranus, ang planeta ng mga sorpresa. Nangangahulugan ito na maaari kang makatanggap ng pera mula sa di inaasahang mga paraan, kasama na ang pagkapanalo sa lottery. Mga Aries na nanalo sa lottery, alam mo bang ilan sa mga pinakasikat na nanalo sa lottery ay Aries? Ang kanilang kakayahang sumugal sa malalaking desisyon ay nagdala sa kanila ng malaking kayamanan. Tulad nila, ang iyong tapang at kumpiyansa ay maaaring magbigay sa iyo ng isang napakalaking panalo. Ano ang dapat gawin ng Aries para mapalaki ang kanilang swerte? Pumili ng tamang numero. Ang Aries ay pinamumunuan ni Mars, kaya't ang mga numerong nauugnay kay Mars, tulad ng siyam at labing walo, ay maaaring magdala ng dagdag na swerte. Pakinggan ang iyong intuisyon. Bilang isang Aries, may malakas kang gut feeling. Kung may nararamdaman kang espesyal na koneksyon sa isang tiket o numero, sundin ito. Kumilos agad! Ang Aries ay isang mabilis na kumikilos na sign at ang pagkakataong ito ay hindi magtatagal magpakailanman. Siguraduhing umaksyon bago matapos ang Marso. Isa ba ang Aries sa susunod na malalaking panalo sa lottery? Mukhang sinasabi ng uniberso na oo, oo, oo. Ngunit oras na para alamin ang pangalawang zodiac sign na may pambihirang swerte bago matapos ang Marso. Zodiac sign number two, Taurus, Abril twenty to Mayo twenty. Taurus, ang iyong tiyaga at to determinasyon ay malapit nang magbunga sa isang malaking paraan. Bilang isang earth sign na pinamumunuan ni Venus, ikaw ay likas na konektado sa yaman at luho. Ngunit bago matapos ang Marso, ang mga bituin ay nagkakahanay upang bigyan ka ng isang hindi inaasahang pinansyal na jackpot.
Bakit magkakaroon ng lottery luck ang Taurus? Venus, ang iyong namumunong planeta, ay nasa isang paborableng posisyon. Ang Venus, ang iyong ruling planet, ay kasalukuyang nasa ikasampung bahay ng tagumpay at pagkilala. Ibig sabihin, ang iyong mga pagsisikap ay sa wakas ay magbubunga at posibleng sa isang anyo ng biglaang pera. Jupiter ay pumapabor sa iyo. Ang Jupiter ay kasalukuyang pinapalakas ang iyong ikalawang bahay ng kayamanan na nagbibigay sa iyo ng malakas na pundasyon sa pananalapi at mas mataas na pagkakataon na makita ang biglaang pera. Uranus sa Taurus. Ang planeta ng sorpresa. Ang Uranus, ang planeta ng hindi inaasahang mga pangyayari, ay kasalukuyang nasa iyong zodiac sign. Ibig sabihin, ang iyong kapalaran ay maaring magbago sa isang iglap. Ito ay isang bihirang pagkakataon, kaya't dapat mo itong samantalahin. Mga Taurus na nanalo sa lottery ang mga money magnets. Maraming mayayamang individual ang ipinanganak sa ilalim ng sign ng Taurus, kabilang ang mga business tycoon at lottery winners na biglang yumaman ng hindi inaasahan. Ang iyong pagiging matatag at matalinong pagpapasya ay maaaring gawin kang isa sa kanila. Paano mapapalakas ng Taurus ang kanilang tsansa ng panalo? Gamitin ang maswerteng numero. Ang mga numerong nauugnay sa Taurus, tulad ng anim, dalawampu't apat, at tatlumpu't tatlo, ay maaaring magdala sa iyo ng jackpot. Pumili ng tamang araw. Ang Biyernes at mga araw kung kailan malakas ang Venus ay pinakamagandang panahon para subukan ang iyong swerte. Magtiwala sa uniberso. Minsan, ang pinansyal na biyaya ay dumarating kapag hindi natin ito inaasahan. Maging bukas sa posibilidad ng swerte na darating sa iba't ibang paraan. Taurus, ito na ang iyong sandali. Ngunit may isa pang zodiac sign na nakatakdang magkaroon ng pambihirang swerte bago matapos ang Marso. Ikaw kaya ito? Tuklasin natin. Zodiac sign number three, Gemini, May twenty-first to June twentieth. Gemini, maghanda ka para sa isang nakakapanabik na pagbabago sa iyong kapalaran sa pananalapi. Pinamumunuan ka ng Mercury, ang planeta ng talino at mabilisang pag-iisip. Ngunit bago matapos ang Marso, isang cosmic gift ang darating sa iyo. Isang pagkakataong maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Bakit magkakaroon ng lottery luck ang Gemini? Impluwensya ng Mercury sa pananalapi.
Ang Mercury ay nakikipag-align sa Jupiter, ang planeta ng swerte, sa isang paraan na pinalalakas ang iyong intuisyon sa pera at kakayahan sa pagpapasya. Nangangahulugan ito na maaari mong aksidenteng matagpuan ang tamang numero sa tamang oras. Venus at Jupiter ay nasa paborableng posisyon. Ang Venus, ang planeta ng kayamanan, ay kasalukuyang nakaposisyon sa iyong ikalimang bahay ng sugal at risk-taking. Ibig sabihin, ang anumang risk na may kinalaman sa pera na gagawin mo ngayon ay maaaring maging isang napakalaking tagumpay. Enerhiya ng paparating na full moon. Ang nalalapit na full moon bago matapos ang Marso ay magiging favorable sa Gemini. Pinapataas ang iyong tsansa ng hindi inaasahang swerte at kayamanan. Mga sikat na Gemini na nanalo sa lottery. Ang mga Gemini ay kilala sa kanilang mabilis na pag-iisip at matalas na instincts. Kaya't hindi katakataka na marami sa mga past lottery winners ay ipinanganak sa ilalim ng sign na ito. Ang iyong likas na talino at diskarte ay maaaring maging iyong pinakamalaking kalamangan. Paano mapapalakas ng Gemini ang kanilang lottery luck? Sundin ang iyong intuisyon. Ang Mercury ay nagbibigay sa iyo ng matinding gut feeling kung nararamdaman mong konektado ka sa isang partikular na numero. Sundin ito. Pumili ng mga numero batay sa patterns. Ang ruling planet mo, Mercury, ay nauugnay sa mga numerong lima, labing apat, at dalawamput tatlo. Maaari itong maging iyong masuwerteng numero. Bumili ng lottery tickets sa iba't ibang lugar. Bilang isang adventurous na sign, subukan mong bumili sa iba't ibang lokasyon upang palakasin ang iyong tsansa ng panalo. Gemini, sinasabi ng uniberso na ang swerte ay nasa pintuan mo. Handa ka bang buksan ito? Paano makaakit ng lottery luck? Kahit hindi ka kabilang sa tatlong maswerteng zodiac signs, maaari mo pa ring mapalakas ang iyong tsansa sa lottery gamit ang ilang simpleng pero makapangyarihang teknik: manifestation and visualization. Isipin mong nananalo ka, maramdaman ang excitement, at bigkasin ang iyong tagumpay na parang totoo na. Lucky charms and rituals. Magdala ng maswerteng agimat, magsuot ng mga kulay na nauugnay sa kasaganaan, o sundan ang isang full moon ritual para sa swerte sa pera. Numerology and astrology. Pumili ng mga numero ayon sa iyong life path number o mga planetary influences. Bumili ng tickets sa maswerteng araw. Ang bawat zodiac sign ay may particular na mga araw kung kailan pinakamalakas ang swerte. Gamitin ito upang palakihin ang iyong tsansa ng panalo.
Ayon sa mga hula ni Nostradamus at sa mga planetary alignments, ang Aries, Taurus at Gemini ang may pinakamalaking posibilidad na makatanggap ng isang himalang pinansyal bago matapos ang Marso. Ngunit tandaan, ang swerte ay hindi lamang tungkol sa astrolohiya. Ito rin ay tungkol sa pagkilos. Kung ikaw ay isa sa tatlong zodiac signs na ito, ito na ang iyong pagkakataong subukan ang iyong kapalaran. Ang uniberso ay nag-a-align sa iyong pabor. Ngunit kailangan mong buksan ang iyong sarili sa mga biyayang paparating. Ano sa tingin mo? Isa ba ang iyong zodiac sign sa mga masuswerteng napili? I-comment ito sa ibaba. At kung gusto mo ng higit pang astrological insights, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notifications. Dahil laging may mga bagong sikreto ang uniberso na dapat mong matutuklasan. Star Money.